Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Hinahadlangan ng mga Tao ang Pag-ibig ng Diyos sa Kanila. Ganito tayong kamahal ni Father God. Basahin ang 1 chapter 3 verse 16. Ito ang kanyang mga pagpala sa mga nagmamahal, nagtitiwala at sumusunod sa Kanya. Basahin ang Jeremiah chapter 17 verse 7 and 8. Ang malungkot ng katotohanan ay maraming mga Kristiyano ang nagsasabi kay Father God na mahal nila siya sa pamamagitan ng mga salita. Ngunit hindi ito ipinapakita ng kanilang puso at kilos. Bakit? Ang sagot ay nasa Jeremiah chapter 17 verse 5 and 6 at 1 chapter 3 verse 19. Ang mga gustong manatili sa kanilang comfort zone sa buhay ay hinding-hindi mararanasan ang tunay na lalim ng pagmamahal ng Diyos sa kanila. Itataya mo ba ang buhay mo upang magtiwala kay Jesus Christ bilang iyong Panginoon ng buhay mo? Tanggilan mo ang iyong sarili at sumunod sa kalooban ng Diyos kahit hanggang kamatayan? Ito ang end of the message. May Jesus Christ bless you.